Magandang araw mga ka-journey. Meron na naman isang magandang balita sa ating alagang manok, ang Rhode Island Red. Ang ating dalawang alaga na makulit. Ayan, sasama daw sila. Ito yung ano, inilabas muna natin yung isang manok na lalaki kasi naglilimlim yung naging asawa nito. Kaya inilabas muna natin siya para hindi maistorbo yung paglilimlim nung inahin. Kaya dyan muna siya. Safe naman siya kasi kahit mainit, nilagyan ko siya ng silungan para hindi siya matutok sa arawan. Tapos nilagyan ko lang din siya ng kainan para may inumin, para may mainuman siya. Tapos nilagyan ko ng tungtungan para sa pagtulog niya sa gabi. Kaya punta muna tayo sa may kulungan. Let's check yung inahin na naglilimlim. So kasi ang pagkakaalam ko sa Rhode Island Red, hindi talaga siya naglilimlim. At nangangailangan siya ng incubator kung gusto mo magparami. Eh, luckily, swerte natin kasi may naglimlim doon sa ating alaga. Kaya ito po yung mga alaga natin. Ayan. Yung isa, oh, may nagbigay, meron siyang egg na naman. Pero itong ano na to, hindi siya naglilimlim. Dito sa area na to, walang naglilimlim. Ginawa ko lang kasi marami akong lalaki. 5 piraso yung lalaki. Hinati-hati ko lang yung mga babae para ano sila, para lahat sila magtrabaho at masiguro natin na fertile yung egg na lalabas. Tapos, ito po, oh. Dito sa kabila, sa tatlong pen, 1, 2, 3 na pen, wala kahit isa naglilimlim.
Pero dito sa pang-apat na pen, dito yung may naglimlim. At hindi lang po siya isa, kundi dalawa silang naglilimlim. Papansin niyo po. <clears throat> Kaya nakakatawa kasi dalawa sila na makakatulong natin para maparami niya yung ating alaga. Tapos ito naman yung ating pang limang pen. So meron din siyang itlog. Ayun. May limang itlog. Dito wala naglilimlim. Iniwan ko yung ano, yung egg niya. Pero wala naglimlim. Kaya kukunin natin siya. Ito, apat na babae yung nasa kanya, tapos isang lalaki. Ito po yung gusto kong sabihin good news. Kasi naglimlim ang ating alaga. So katulad ng sabi ko kanina, yung Rhode Island Red, hindi siya halos naglilimlim ng kanilang itlog. Napakaliit ng chances na maglimlim sila. So nabigyan tayo ng pagkakataon o nabigyan tayo ng swerte na meron napunta sa atin na naglilimlim. Kasi sa ngayon, hirap tayo sa incubator. May mabibilang incubator pero hindi tayo makabili dahil unang-una, wala tayong kuryente dito sa farm. So umaasa tayo sa solar. Tapos yung solar is hindi naman siya ganun kalaki yung capacity ng ating battery. Kaya hindi niya makakayang suportahan yung incubator 24/7. So kung gusto nyo, pwede naman kayong bumili ng fertile egg. Pwede ko po kayong alokin. Pwede kayong bentahan kung gusto nyo bumili ng fertile egg. Kasi sigurado tayo na fertile egg to, yung ating egg, dahil mapapansin nyo, apat na babae tapos isang lalaki dito sa isang kulungan. Tapos yung iba Tatlong babae, isang lalaki. So, hindi natin inano yung maximum na 6 hanggang 7 na babae sa isang hen. So, nilimit na lang natin yung bilang ng babae. So, makakasiguro tayo na fertile yung itlog. So, kung gusto niyo po, you can purchase. Pwede ko pong i-deliver sa inyo or pwede nating i-courier. So, syempre po, kayo na po bahala para doon sa courier. Pwede nyo rin po akong puntahan dito sa aming lugar. Kung taga rito kayo sa Quezon, yung lugar namin eh dito sa San Francisco. So, nakakatawa. Pero po, hindi pa po ako magbebenta ng sisiw. Kasi gusto ko pong magparami ng ating Rhode Island Red. So, puro po ito. Tapos, hindi po siya yung lalaki, hindi po siya inbreeding kasi hindi magkapatid yung lalaki. Hindi magkapatid po yung lalaki at babae rito. Hindi po sila inbreeding. Ito po yung ating kulungan. Tapos meron lang ako nilagay na isang ilaw para sa kanila. Oh, yung ating alaga, oh, sarap ng takbo doon sa paligid. Yan ang ating area. Tapos ito po yung ating breeding pen. Yung ating low cost na breeding pen. Actually, ang isa pang good news, may sisiw na po ito eh. Kahapon, nung nakita ko siya, nakakita ko ng tatlong sisiw. Tatlong sisiw yung nakita ko. Kaya, <laughs> sinisilip ng ating alaga. Oh. <laughs> Tatlo na po yung sisiw. Ayoko naman sila masyado istorbohin. Baka mawala ng gana sa pag-itlog, ay paglimlim. So, hintayin lang po natin. Hindi ko po makita sa inyo kasi tinago nung kanilang ina. Pero kahapon nakakita ko ng tatlo na napisa na. So, ibig sabihin po, may tatlo na tayong sisiw additional sa ating farm.
So, hintayin na lang natin kasi yung last time na nakita ko, yung number of eggs niya na nakalagay dun sa pugad is more than 20 piraso. So, tignan na lang po natin kung mapipisa niya lahat yun. O, kahit sabihin na lang natin na 20 piraso yung egg, tignan ho natin pagka merong lumabas na 20 eggs, ay 20 sisiw. Hindi, napakasaya po, di ba? Hindi ko mapakita yung sisiw, ayoko silang istorbohin eh. Siguro next na lang, na next video natin, pakita ko po sa inyo. Ipapamit ko po sa inyo yung sisiw. So hanggang dito na lang po. Have a nice day.